Pero ito, ma'am, nakakatikim na tayo ng mga pag-ulan-ulan. Malalakas na rin yung mga thunderstorm ngayon eh.
Bumabaha na nga.
Oo, may mga pagbaha na nga po. Ano po ito? Hindi pa patikim ito ng La Nina o paano ba?
Hindi pa po. Ito po ay hudyat pa lang po ng malapit na po yung ating pagsisimula ng tag-ulan. So after po nitong El Nino, sinasabi po natin na ito ay weakening na. Posibleng babalik na po tayo doon sa tinatawag na ENSO neutral condition.
Apo.
At pagkatapos po nitong ENSO neutral condition, kung may nakikita nga po tayong mataas na posibilidad ng pagkakaroon ng La Nina, so pwede po siyang mag-shift into La Nina condition or La Nina event before po na matapos itong taon ng 2024. So itong mga pag-uulan na ito ay mga biglaan, mga short duration rainfall. So hindi pa po siya natin masasabi na ito ay tag-ulan na officially dahil ito pa lang po ay mga precursor. So meaning mga short duration pa lang po siya, mga biglaan ulan, kaya nagkakaroon po ng mga flash floods dun sa mga nasabing lugar.